Hello guys, good morning. Good morning, good morning dito sa ating dalawang lovebirds. Parakicks. Hello, good morning. Hindi natin sure kung ito ba'y talagang pair o parehas female or parehas male. Sa mga nakakaalam, sa mga nag-iibon, ano bang mga distinction o pagkakakilanlan kung babae or lalaki yung ating parakicks? Parakicks o parakrits? Ayan, yan. May nagbigay lang po sa atin itong parakits na yan. Ah, parakits pala, parakits. So, siguro mga ilang months na yan dito, hindi pa rin sila kasi nag-breed. So, ngayon guys, good morning. Nandito po ngayon tayo sa San Pablo, Laguna para po i-cure o pagalingin natin yung isa nating piglets. So, meron po ditong ito na isa, siguro more or less nasa 30 kilos na ito. Tapos meron po ditong bali 3 heads. Ito po ay Saulet or Future Gilt. Number 73 po yung isa. Ayan. Ito po ay, ang isa ay number 74. Saulet din po ito for Future Gilt. Magkaiba po ito ng breed. Ito po si number 70. Basta isa po dyan, i-check natin sa galing sa record. Kasi from Tanauan, Batangas, ang isa po dyan ay PIC Genetics. At ang isa naman po ay European Genetics, White Dwarf Pietrain, tsaka po isang F1. So meron po tayo dito isang piglets na, kita niyo naman. Kita niyo naman ano siya, malungkot, matamlay, mapayat kumpara dito sa iba nating piglets. So ito, gagamutin natin yan. So titingnan natin kung effective ba yung way natin ng paggagamot. Kaya update ko kayo pagkatapos ng gamutan yung treatment natin dito, kung siya ba ay magbabago after natin i-treat, gamutin. Ayan. Yan po ay, ano siya eh, feeling ko meron, ay ko, napakan pa ako. Feeling ko meron siyang, anong tawag dito? Problema sa ano, sa baga. Kasi na parang last time, naturukan ko naman na ito ng antibiotic. So nagkaroon lang siya ng improvement. So ngayong araw daw na to, ganyan na naman, matamlay na naman. So meron tayong mga gamot. At ito, ayan, yun yung mga pagkakaiba dito sa dalawang piglets natin na to, tsaka doon. So yun talaga matamlay na matamlay. So kailangan gamutin din natin yan. At saka yung pa, naging isang problema niya, meron siyang, ang tawag sa amin dito ay buslo, yung lumawit yung, ano to, bituka to dito sa tiyan. Ito yon. Bituka siya kaya siya lumulobo. Pero kung minsan natatanggal yan, nawawala din. Minsan naman lalong lumalala. So, nadali tayo dito sa ating ano, fly trap.
Teka lang. So naglagay tayo ng fly trap para sa mga langaw natin dito sa ating babuyan. Ayan, may nilagay tayong so parang isa, tatlo, lima. Limang fly trap. At ito sa kabila, ito yung isa din sa, ito marami nakaka-encounter nito panigurado sa mga kasamahan natin hog raiser dyan. Yun nga, yung sinasabi ko na buslo. Ano bang tawag dyan sa inyo? Anong term na ginagamit nyo dyan? Sa amin kasi buslo yun eh, yung bumubukol sa tiyan. So yun yun. Pag sa pati na naman, wala namang masyadong issue. Ano lang siya, may less. Pagka masyadong malaki, may less lang yan. Pagka ibinenta, siguro mga 1 kilo ata. Pero pag hindi ganun kalaki, hindi naman siya big deal sa mga hauler. Depende din sa hauler. Kasi merong hauler na maarte. Yung may konti lang ganun, eh, less 3 kilos na kaagad. So yun, i-update ko kayo guys kung ano magiging result dito sa ating piglets na to. Kung mag-i-improve ba siya o makakasurvive or hindi. So, hintayin natin ang ating next update para dito sa ating piglets na ito. Okay guys, paki-like and subscribe na rin po ng ating mga YouTube channel. BMTV Boss Manny TV. Meron din po tayong TikTok account, BMTV rin po, Boss Manny TV. Same lang din po ng ating Instagram, Facebook page, tsaka ano pa ba, WhatsApp. Yan po, update ko rin po kayo sa iba naming, tawag dito, magiging available na sowlet, burlet, at yun nga po yung ating GP lines at saka F1 lines na tawag dito, next production. So ngayon pong last week ng July, tsaka first week po ng August, i-update ko po kayo kung may available na. Pero ngayon po, may nanganak po tayong isang inahin na Jan and Jan lines. I-update ko rin po kayo sa availability po noon. Ang gaganda po na ng naging anak noon at saka isi-select na po natin kung alin yung mga candidates po doon na pwedeng maging future gilt at saka future boar. So keep watching guys. At sa mga hindi pa po familiar o hindi interested dito sa ating babuyan business, keep watching po. Tapos pag-aralan nyo po muna kung paano natin ito pinapalago. So yun. Bilang isang hog raiser, araw-araw po din naman, eh, may natututunan tayo sa mga bagay-bagay. Ayan. So hindi rin naman po tayo expert para anong tawag dito? Makapagbigay ng mga tamang advice. Kasi kalimitan, based on experience lang po tayo. Pero nag-training din po tayo sa animal production swine at meron po tayong certificate. At patuloy po tayong uma-attend ng mga seminar and trainings para po sa ating mga karagdagang kaalaman. Ayun lang po, maraming salamat guys. At sana po ay manood po kayo sa aming mga video. Maraming salamat. Okay po, bye-bye.
Hello guys, ayun po, paki-like and follow po ng ating Facebook page, ng ating Instagram. Meron din po tayong TikTok account at saka yung kaka-open lang din po natin ng YouTube channel. Paki-like and subscribe na rin po at saka po yung ating WhatsApp para sa mga karagdagang impormasyon. Maraming po salamat guys.